Ay.
So marami pa to, champ.
Oh.
So actually marami pa to. So nag-champion si Boss Champ, no, sa one eight, one oh eight, then one, one twelve, one eighteen.
one oh eight. one twelve.
So bawat division, mga ka-Oyod Boxing Fanatics, ay mayroong mga belt, no, na kanyang nakuha. At
Dalawang beses ako nag-champion sa I B F.
ilang beses ka nag-champion, champ?
Dalawang beses sa I B F, dalawang beses sa W B O. Kaya four times champion na sana ako. Kaso yung isang division, dalawang belt, I B F at saka W B O.
Wow. Wow. Grabe.
Pero isang division lang yan eh. Kaya isang division lang. So it means three times ka lang. Pero apat na times na ako nag-champion.
Hmm. Pero ata, ah, apat na na ano.
Pero isang division lang kasi, kaya hindi, hindi ano, counted yung ano, isang division.
Oo. Hindi counted. Mm-mm. Pero imagine, mga ka-Oyod Boxing Fanatics, sa isang division, dalawang beses niya itong ano, dalawang beses siyang nag-champion dito.
Ay, tubig. Hmm.
I B F at W B O.
Yung W B O, one eighteen at saka one oh eight.
Oo. So itong W B O champ, ito yung one eighteen.
Ito bago to, yung kay na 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 ano ko to, no, yung bagong champion ko sa nito ba?
Ay, kay Ngitumba. Ah, so ito pala yung kay Ngitumba, mga ka-Oyod Boxing Fanatics. Yung before kay Oguni. Yung sinundan kay yung nag-artist, naging artista Ryo Akaho. So ito yung kay Ngitumba, oh, nakuha ni Boss Champ. Ah, W B O Global Bantamweight Champion.
Hmm.
So ito yung talagang mga titulo na ano, tulad dyan, oh, W B O. So talagang napaka ano tayo, grateful na pinaunlakan tayo ni Boss Champ. Talagang nag-offer si Boss Champ na ipakita sa atin to.
Hindi lang ipakita, isuot mo talaga yan.
I <laughs>
Nagubad ka. Hmm.
Bigat pala nito, no?
Hmm.
Ah,
Mabigat talaga yan.
Ah, ito.
Ah, ba teka. Parang ano ah. Parang champion ah. <laughs>
ganito pala maging ano, no? God bless, Champ. Salamat talaga sa ano.
Si Oyod pumunta ng Ormoc, nagiging champion na.
Kaya nga eh.
Hindi na ito makasya sa'yo lahat. Dito na sa ano.
<laughs>
So ito.
Ah, kailangan pagandaan mo to. Yan.
Yes.
Kasi mabigat to. Nakapag-ensayo ka naman, oh. Di ba?
Oo.
Nakapaghanda ka na. Yan. Pag mahulog yan, mahulog din yung buhay mo dyan.
Dapat pagandaan ko to, hindi mahulog to.
Oh, video ki. Oh, parang parang si ano ka na.
Ah!
Parang si Canelo ka na.
Ah! Hindi biro to mga ka-boxing fanatics. So, ito.
Oh, lilipad na to si Uyod.
Ah!
Oh, grabe.
So, ito mga ka-boxing fanatics, ito yung mga nakuliktang belt ng ating nag-iisang angas ng Pilipinas, John Riel Quadro Alas Casimero, former three division world champion.
Dito, dito ka. Puta, ang dami niya na.
So, ito mga ka-boxing fanatics, no?
Nagiging champion ka, ganyan yung belt mo. Grabe, sobrang dami niya na.
<laughs> Grabe mga ka-boxing fanatics, hindi biro yung bigat. Grabe. So,
Lalo na pag matalo mo si Naoya Inoue. Apat na belt na, tapos may marami na. Puta, saan mo pa susuotin yun? Papasuot na sa mga tao, no? Oh.
uh, hindi basta-basta makakahawak ka nito at hindi basta kasi malaki tong value eh. Malaki ang value nito.
Mm.
Talagang priceless yung value ng ano na to, ng mga belt na to.
Dahil pumunta si Oyod dito sa planeta, guys. Hindi pwedeng hindi mahawakan niya yung belt. Pero hindi ganyan yung paghawak ng belt eh.
Tumawa si Ryan!
Uy, hindi ganyan yung paghawak ng belt. Kailangan itaas mo kamay mo eh.
Taas, taas, taas!
Itaas pa!
Kaya mo yan!
<laughs> Itaas pa!
Kaya, kaya, kaya! Ah, grabe!
<laughs> Hello!
Grabe!
<laughs>
Grabe si Boss Champ.